Mayong adlaw, mga gaw, ako na usab si John Dre Batalona Kahigaw aka DJ Gao. Ani ta karon sa atong programa sa DJ Gao TV tungod kay karong adlaw, mga gaw, duna tay mahinabi nga doktor, no? Tungod kay labi na sa atong mga katawhan dinaa nga dunay mga problema sa mga mata or mga nangayongo niyo dinaa nga dugay masulba tungod kay naglisod mo og duol og doktor. Din karon, mga gaw, grabe nga oportunidad nga diri sa DJ Gao TV atong mahinabi karon ang eye specialist, way lain si Dr. Genesis Acosta. Doc, mayong buntag og welcome diri sa atong programa sa DJ Gao TV.
Okay. Maayong buntag, DJ Gao, and then maayong buntag sa tanan mga viewers sa DJ Gao TV. Maayong buntag sa inyong tanan. Good day.
Unang-una, Dok, daghang kayong salamat, no, nga grabe ang pag imbita nako diya sa imuha nga natagaan gyud chance aron atong mga katawhan, mga viewers nato diri sa atong Facebook page sa DJ Gao TV, matubag ilang mga pangutana, Dok, nga ikaw ra gyud makatubag kay ikaw man ang eye specialist diri sa atong lungsod sa Nasipit.
Actually, it's my pleasure to have here na nag-guest ko nimo. And then para at least makaibaw ang mga tao, no, nga wala sila aware about sa pagkuan, pag-care sa ilang mata. So, hatagan nato sila gamay knowledge of how to take care of their eyes.
So actually, Doc, daghan kay mga problema sa mata, no? Daghan kay mga problema pero isa-isahon tani, Doc, sa atong episode karon, no? Episode 1, isa-isahon tani para gyud nga mas klaro sa atong mga katawhan ang mga problema nila. So dili do karon nga episode, Doc, siguro may bawa nato nga murag dili sa ilahan nga problema pero isa-isahon lang nato by next week lahi na pud nga problema nga atong paghisgutan.
Yeah. So ang atong first topic na atong ikuan is kining myopia. Kay usually kini man ang pinaka kuan kanang common nga problem labi na sa mga bata. So kini gyud ang usually nga among gina-manage karon. So mao ni mga usually na mga meeting na dapat i-prevent gyud ang myopic.
Bali, Dok, pag muhisgot ang myopia, unsay buot pasabot ani, Dok?
Okay. So kining myopia, I just want to explain it in a simple way. So myopia is nearsighted. So ibig sabihin mag-blurry sila sa far pero ang ilang near is tinaw.
Ah, tinaw.
So usually kini nga mga cases kanang daghan gyud ni siya, no, nga mahitabo.
Kanang mga ingana, Dok, kinsa may possible nga mga target ana kung ingana ang mga sitwasyon nga problema sa mata, mga usa ka edad or bata ba ba?
Okay, actually kining myopia wala gyud ni siya kuan kanang Gipili.
Edad? Nga edad, ah, okay.
Pero kini nagikan gyud ni siya sa duha ka klase, tulo ka klase. So first, hereditary. So ibig sabihin namana. So namana ninyo sa inyong mga parents, sa inyong mga lololohan. So ang second niya is kanang kuan, Acquired. So ibig sabihin sa acquired, kanang sige gamit sila og near. Ang 12 years old below nga bata nga dili pa fully develop ang ilang eyeball. So sige lang sila tan-aw sa duol, malimtan nila ang far. So ang light ana is mag-fall at the back of the retina. So that's why mag-elongate ang eyeball. So mahimo na sila mga nearsighted. So mao na yung mga acquired. Naa poy giingon nga kanang trauma. So nakuha nila sa kanang natusok ang mata. So daghan daghan gagikan ang myopic eye. So naa pod ang uban kanang nasa sakit nga nagkaroon og goiter. So daghan ang dapat, so kinahanglan na regular check-up.
Okay. Kung moabot ka ani, Dok, nga sitwasyon sa imong kaugalingon, no, sa atong mga viewers na naing ani nga panghitabo nga ilang naranasan, Dok, unsa ang angay nilang pagabuhaton kung naa na sila ingani?
Actually, pag hereditary man gud is wala man gud usually kabalo ang mga tao. So pagka karon nga kabalo sila nga namana gyud ng myopic, so kinahanglan gyud ang regular check-up ana sugod pagkabata. So usually every year magpa-check up gyud pag hereditary. Pero pag acquired, makita man nimo sa mga bata na anay mga sign and symptoms. So ang mga sign and symptoms sa mga bata pag usually near na, mag-squint ang ilang mata and usahay ilang luguro ng ilang mata kay abi nilag na something nga problem. And then sige na sila headache and then mo reklamo na sila nga blur na ang ilang pananaw. So kinahanglan na gyud na siya i-check, no? And even nga mga bata pa lang, no, sa pag-edad pa lang og mga 2 years old, so kailangan i-check na gyud ang ilang mata. Even nga gani nga pag burn pa lang, i-check na dayon ang kuan, ang reaction sa pupil. And then pag naa na po'y mga kanang mga trauma, like for example in acquired kanang mga naay mga sakit, like for example diabetic, and then na nagkaroon og kanang katarata. So mahimo man pud na sila mga nearsightedness. So kinahanglan gyud na sila ipa-check.
Okay. Kung naay ingani, Dok, no, kung naay ingani ang usa ka tawo nga myopia, mangutana ta, Dok, delikado ba ni or okay ra ni?
<laughs> Actually, kung buhaton na nimo, pag sobra kataas na ang grado nimo, very delikado gyud siya in a part nga sa imong safety. So like for example, imong gipugos nga nag-drive ka and then nag-walk ka, pwede ka ma kuan, madamag kay wala ka kita sa imong giagianan. And second, always headache, no, pwede ka mag-collapse. So possible gyud nga delikado gyud siya nga kung dili nimo siya ma-manage.
Okay. Naa pa bay lain nga other nga complication na ni, Dok, pag nakay myopia?
Ang other complication niya na is mag-worse. So ang other complication na is amblyopic eye. So ang amblyopic eye manggod is kanang mga nag-lazy eye na.
So for example, ang bata, blurry na ang iyang mata and then late na siya nagpa-check up og mata, na usually nga dili na mo dawat og lente. So ibig sabihin, kanang mao na gitawag namo nga lazy eye or amblyopic eye. So tinamad na yung mata gumana kasi nga matagal na panahon nga wala sila, ang ilang mata na sa anad nag-blurry. So mo na other complication and then sa maapektuhan pod ang ilang kuan ana, kanang mag-apply sila og lisensya and then mag-apply sila og trabaho, no? Ang 2040 man gud ang sa atong batas pag kanang mag-apply og trabaho. So dagay usually ang uban makuha na sila kanang mag-exam sila. So naay mga kanang mag-shading sila sa ilang mga kanang board exam or bar exam. Ang shading nila is maglapas-lapas. So dagay complication. And then ang myopic eye po, pwede pod mag-deviate ang imong mata. So pwede pod mo gawas ang mata sa mga bata. So kinahanglan gyud check up gyud ta.
Okay, talking of check up daw, ilang beses magpa-check up ang usa ka tao or nabay interval ni?
Okay, depende na siya sa kuan, sa case sa pasyente. Sa ako, pag mag-manage ko og myopia, pag hereditary gyud, usually gyud na sa ako yearly. And then pag ang myopia nga nanay problem sa ilang muscle nga na makita na ako nga possible ang bata mo gawas og mata or mo pwede mo mag-cross eye, so i-check gyud nato na siya every 6 months. Pag ang pasyente pod is kanang naa na siya sign of amblyopic eye or lazy eye, so kinahanglan i-monitor siya every 3 months. So depende. Pag ang pasyente pod is diabetic, so every 6 months. So depende sa case.
Usa advice nimo, Dok, sa atong mga viewers para malikayan, no, ang kanang naa kay myopia?
Okay. Ang nearsighted man gud, pag hereditary, possible nimo nga dili gid siya malikayan kay naman naman. Ang imo lang i-prevent nga dili siya magdoble og paspas mo kataas ang grado. Kay ang uban namana na and then babad pa perminti sa cellphone, ila pang ilang gi-abuse ang ilang mata. So possible gyud nga doble ang pagtaas. Imbis nga pag edad nila og mga 26 years old is nara sa 500 ang ilang grado kay tungod sa hereditary, nahimo na ino og 1,000 kapin kay tungod nga doble ang impact. So ang uban pod sa mga walay hereditary, so very important na i-prevent ninyo, labi na sa mga ginikanan, pag 12 years old below ang inyong bata, dapat ibawalan gyud na ninyo sila og kanang mga gadget. And mogamit man og gadget, pero dapat limited kay about lang sa school, pero kanang mga mag-browse, social media and games, So kinahanglan gyud na sila pugnan kung maaari dili niyo hatagan og cellphone kay daghan ko'y case nga pasyente nga nagmahay niadto sa clinic, nigawas na gyud ang mata, either ni cross or nigawas, and then ang vision nila dili na gyud mo dawat og eyeglasses. And then ang problem ana is mahal ang pag-therapy. So ang therapy session ana is very kuan, expensive. So kinahanglan i-prevent gyud nato.
Atong mga viewers karon, Dok, grabe na naghuna-huna karon, aha man ka makita, Dok, aha man ka matuan para magpa-check up mi sa among mga mata. Oh, tama dapit na, Dok.
Okay, so ang among clinic sa karon is duha ka branch sa karon. So naa diri sa Nasipit, likod sa merkado. And then ang kining bag-o nga branch namo is sa Buenavista. So atbang ra na siya sa terminal integrated sa likod sa Generika sa merkado. Then puhon magkaroon pud mig ikatulo ka branch, hopefully ma-award sa amo sa Ampayon.
Apa yun? How about, Dok, katong mga katawhan nato nga labi na kung mohisgot ta og kwarta, dili ka adto sa maong opisina, sa inyong studio, unsay mga optional, Dok, nga para matuan nimo sila?
Oh, actually katong mga niagi na ako'y na service kay ang bata is kanang naa siya kuan kanang severe nga kanang <clears throat> magkuan siya kanang maatake o kuan bitaw kanang patol. So dili siya ganahan og mga saba. So kina i-service gyud na ninyo. And then kanang mga bedridden, and then naa poy uban nga kanang na stroke. So naay uban nga na magpa-service gyud. So way problema ana, pwede ta ato nang istoryahan kung asa nato i-service.
Dok, duna ba kay final nga message sa atong mga viewers para adto gyud sa inyong opisina?
Dili gyud nato ni siya basta-basta baliwalaon kay based on study sa laing Asia, ang kining myopic is disease na. So unsa man na siyang disease? So murag sa ila nga paggawas pa lang sa bata naa na gyud myopic eye. So halos tanan sila naka eyeglasses na. So kung makaingon mo nga naa man ko'y kwarta, na ako'y pang laser sa pagpuhon. So dili basta tanan, dili tanan pwede i-LASIK. So dili tanan candidate for LASIK. And then kining myopic eye, kung mangutana mo pwede man kung pwede ba ni siya makabuta? Yes, pwede mo makabuta. Eh, pagka idaran na mo, no, kung nitaas na inyong grado, pwede siya magkaroon ng complication nga kanang retinal detachment. So kining myopic eye is very important kay ang far man gud ang naapektuhan niya. So kinahanglan gyud ninyo siya nga kanang i-prevent, and then ang quality of life. So kinahanglan gyud is kanang pag-blurry inyong far, daghan may maapektuhan ang inyong pag-school, ang inyong pag-drive, ang inyong headache, ang inyong trabaho. So ang quality of life mabawasan, lalo na kung mapasagdan pagdating sa future inyo gyud siyang kamahayan. And then salamat kayo sa tanan nga nagkuan kana Nananaw kini karon sa episode namo kang DJ Gao TV, and then God bless you all.
So ayan po, mga gaw, atong nahinabi karon ang eye specialist si Dr. Genesis Acosta na atong topic karon mao ang myopia. And then dako na atong pagpasalamat sa atong mga viewers nato, mga katawhan nato nga natagaan mo og information nga aron nga malikayan ang mga butang nga dapat likayan. So update, mga gaw, next week ato na pong mahisgutan ang lain na pud nga episode mahitungod sa problema sa mata. Once again, kini si John Dre Batalola Kahigaw aka DJ Gaw. Daghang salamat og maayong adlaw sa atong tanan.
Salamat sa pagtulong nyo. Pag-aalaga ay tapat at totoo.